Para sa mga inisip ang isang Gemini, kamusta na ba siya? Kamusta na kaya siya? Ano? Kuha tayo ng ilang messages, guidance, or ano nga bang ganap? Makikimarites tayo, <laughs> ganun. Hindi. Pero if ever ikaw mismo ito, Gemini, kamusta ka na nga ba? Kamusta ka ba? Kuha tayo ng ilang messages. Ito po ay between June to July twenty twenty-four. Anong ganap? Anong maiwan natin? Anong mensahe ang pwedeng umangat? Message? Gemini. Gemini, Gemini, Gemini. We'll be straightforward po sa ating reading. Gemini na tayo. Tayo po ay live na live. Hindi ko mabasa pa yung comment, guys. Balikan ko kayo. Okay, may ilang cards na bumabagsak. Gemini, kamusta ka na nga ba? Kamusta na siya? Gemini. Energy ng Gemini. Ano maiwan natin? Okay, ang dami. Kunin lang natin yung pinaka. Pwede pang mag-add. Okay. Seven of Pentacles, the Ten of Swords, Eight of Wands, Reverse, the Nine of Swords, Ten of Pentacles, and the King of Cups. Okay. Mm-hmm, mm-hmm, okay. So, during this time, ang mga Gemini, itong inisip mo, okay, parang meron tong ilang more on nagiging reflective siya sa kanyang buhay. Dito, buhay-buhay, life in general, sa ilang plano, Seven of Pentacles, plano sa buhay, negosyo, trabaho, relasyon, andito na lahat, travel, ilang plano para sa kanyang sarili. Could be physically, mentally, emotionally, or even financially. Kaya dumadaan ito sa ilang pagnilay-nilay. Yung enerhiya medyo low-key, maaaring meron siyang pinaghahandaan, or nagpapalakas lang ito mula dito sa ilang gusto niya pang marating, mapuntahan, at mabigyan ng focus. Negosyo ba ito, proyekto, maging ano pa man. Maaaring ang taong ito ay higit nagiging pribado sa ngayon. Kaya nga, nakimarites tayo. <laughs> Wala tayong balita sa social media.
Baka wala kayong nakikita, nakalock ang profile. So, maaaring private. Or meron itong ilang private matters na pinagdadaanan. At nag-oobserba lang ito ng tahimik sa kanyang buhay-buhay. Meron itong ilang inilalaban, tinatapos, ten ten ay narito. Tinatapos na proyekto, again, or pagdating dito sa pamilya, nagsasaya sila, sa true lang. But at the same time, yes, yung aura niya ay okay naman. Physically, balanced mentally, but at the same time, para meron tong sabi ko nga pinaghahandaan or pinagagaling, inaayos ng more on private. Kumbaga, um, nag-recharge ng energy kung physically, meron talaga siyang pinapagaling, meron siyang pinagdadaanan. And, yun, parang andito kasi yung plans eh. Gusto niya pang lumaban. Meron pa siyang gustong marating, magawa sa buhay. Kaya, ito yung paraan niya marahil na sana para sa kanya, okay? In order for him or her na matugunan itong gusto niya pang mabigyan ng focus, magpapalakas muna siya. Magpapaganda? Magpapaspa? Kung ano yung paraan, okay? Depende ito kung ano yung kanyang pinagdadaanan ngayon. Pero definitely, merong ilang healing. I mean, meron siyang kailangan pahilumin. Ito ba ay pusong sugatan? Or, sabi ko nga, physically, mentally, may pinaghahandaan. Baka gulatin ka nito one day or one time ay, eto, meron siyang ilang nilalakad eh. It could be about travel papers. Kasi andito po ang indikasyon ng international agenda, connections. Or sabi ko nga sa family, may something big or major changes sa part na yan. Pero unti-unti, ito ay is, uh, proseso nga po. Depende na kung nasa na siya na punto. Pero right now, ito yung energy natin nakukuha. May ilang patterns, process siyang pinagdadaanan. Other indication, right now, maaring hindi ito napagtutulog. Okay? Napag-iisip ito dito sa ilang gusto niya pang plano na somehow baka napornada. Relasyon, um, or ilang sabi ko nga, negosyo ba ito? Ito yung gusto niyang i-focus eh. At dyan baka hindi siya masyadong napagtutulog. Yung energy, buhay na buhay yung kanyang diwa. So, malawak din yung kanyang imagination ngayon. Kung paano siya mag-isip, paano dalhin ng isang sitwasyon. Doon siya medyo nag-i-struggle. Nine of Swords ay narito. Ayan, pakita natin sa live. So, medyo, ayan, nasa ng camera? <laughs> Ayan. Medyo napag-iisip sa ilang pinagdadaanan nito. The Ten of Swords po ay narito rin. This one is in reverse.
Okay. So, yun lang. More on sa goals nito, na tahimik niya lang pinupush, tahimik niya lang inilalaban. Again, could be about relationship, family, money matters. Andito lahat, guys. Okay. Ba, saka pa to magpapakita ng ano, kumbaga, sabi ko nga baka gulatin ka niya. Kapag ready na siya. Pag alam niyang handa na siyang harapin ka, why not? Or harapin itong kailangan niyang tugunan at bigyan ng focus. Pero alam niya sa kanyang sarili na kailangan muna, siya muna kumbaga, ako naman muna sa ngayon. Lalo pa nga po kung meron siyang pinahihilom, I have no idea, of course. Pero may ilang changes. Okay? At dito, hindi imposible kung higit niya lang pagtutuunan ng sarili. May poproseso. Parang meron siyang, meron din siyang kailangan i-release or i-let go na ilang tao, bagay, sitwasyon na alam niyang hindi para sa kanya, hindi nakakatulong. Actually, this is the best time para sa taong ito or para sa'yo. Baka ikaw mismo ito na nakikinig, Gemini, to speak up, okay? Huwag mong sarilinin yung ilang pwedeng pinagdadaanan mo sa ngayon. This is the best time to talk with a therapist kung nanaisin lang naman or sa isang mentor na matatawag mo na alam mong pwedeng makatulong sa'yo kahit sa simpleng pagpapayo. Mer- kailangan mong magsalita, okay? Gamitin mo ang iyong boses. Or sa paraan na kahit paano makakaalpas ka or makakaramdam ka ng ginhawa. Meron kang kailangan i-release. Kasi sa true lang, hindi lang more on private. Baka ang ilan ay higit na maging masikreto. Okay? Hindi sa sikreto, ay, napakalawak nito guys, yung sikreto na salita. Maaring sisikretuhin nyo muna itong plano nyo na, eto hindi kailangan laliman. Sabi ko nga, may secrets kayo about relationship, low-key lang, kayo lang muna. Or secret project pa ito, ilang plano sa travel, or secret negosyo. Ganyan. So, hindi nyo muna agad-agad ipapangalandakan sa madla. This time, kayo na lang muna. Or yung secret ay sinasarili nyo ang ilang bagay na okay lang naman. Pero, kung medyo, et lalo pa kung hindi to okay, syempre, ano rin to, mahirap. Baka dito kayo hindi na pagtutulog, itong Gemini. At napag-iisip masyado. So, gamitin ang boses. Marahil itong taong ito kailangan ng someone na makakausap ngayon. Hindi niya pa man ma-realize, pero meron siyang ilang dalahin or gustong sabihin. Diba? Kahit sa simpleng uh, pagsasabi, napaka ano nun eh, napakalaking bagay na nakakapag-let out tayo ng ating damdamin. Nakakapag-release tayo ng gusto nating sabihin.
Okay, lalo pa kung merong hidden ganap. Yung ilang hindi, uh, pakat, pinakatago-tago niyang sekreto na hindi madaling panghawakan, or ilang hidden struggle, hidden challenges ng buhay, na tang, yung laban, okay? Yung ilang laban na tanging siya lang ang nakakaalam. So, medyo, I know, medyo mabigat, pero sa true lang, the Ten of Pentacles, the Ten of Swords, ten ten, this is a great sign na malalagpasan niya ito. Patungo siya doon sa mas masasaya pa. More on dito sa ano lang tayo, sa kanya. Sa kanya na lang muna. Siya na lang muna. So, priority lang din yung kailangan dito. Or kung, um, kumbaga, kailangan muna niyang mapag-isa. Pwedeng ganon para sa ilang Gemini. Okay, ito yung umaangat na enerhiya June, July twenty twenty-four para sa mga umisip ng isang Gemini.